Tapos sa pa-kigalin niyan. Iloilo. Iloilo. Oh, shout out sa Iloilo. Ayala. Babayan ng Jan. Iloilo. Shout out sa mga tagay Iloilo. Oh, shout out sa yo. Iloilo. Ah, Iloilo man. Ah, laga-laga man din sa Manila. Ah. Oh. Dalian yo na. Was was tulog. Was awas out. 100 <laughs> mile chat <laughs> down Countdown ito. Dalian. Tuldugan festival. Parada ng kalayaan tinta 25. Hello ma, am. hello hello sa inyo lahat Hello po hello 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 Ayun oh. Hello po Hi Hello sir Ayun Ayun Hello po sa inyong lahat Hello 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 Ayun Hello Galing naman nun, no? Galing, banda. Hello. Hello. Ubiksen. <laughs> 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 Galing na nila. Hello po. Hello, hello. Galing, galing naman ng ano nyo. Ganda o. Oh. <laughs> Hi. <laughs> Ay, ang galing naman ng sa ulo. Napagod na sila guys Uy ano yun Hindi. Hmm. parang ano pala to Hello Hello ma'am. Shout out ka na ma'am. Shout out kay Kalinay <laughs> okay, guys, shout, shout out kay Mama Ren. Ako dito sa Manila. Ayun oh. You know? <laughs> Ilunggo man siya, Ilunggo. Ah. <laughs> <laughs> oh. Shout out sa mga Tagaylugo. Sel. <laughs> Iyon Shout out sa mga

Hello Ingat kamu, ingat, ingat, ingat. Ayan guys. Tultugan, ayan guys. Oh. So, laki. Laki ng kanilang float. Oh. Hello, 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 hello. Ayun. Ah, laki. Ay, ito yung ano nila. Hello. Hello po. Shout out na po kayo. Shout out. Ayun, o. Oh. <laughs> Shout out sa mga taga Iloilo. Mga Ilonggo, Ilongga. Oh. Guapa, guapo. iyan no? oh. <laughs> Ay to na yung pinakadulo nila guys. Ayun vlogger no? ka po. Ah, ano po ma'am to? Makita nyo to po sa ano? Garibay Mix Vlog. Garibay, Garibay Mix Vlog po. Garibay Mix Vlog. Yan, oh. ayan po. Ulit-ulit ulit, ulit, ulit. Garibay, Garibay. garibay, garibay. garibay. Mix Vlog. Garibay Mix Vlog. ayun. Okay. Ano lang yan, sir? Kailangan medyo malakas-lakas. Eh, no, ayun oh, galing Ang galing ng nilang plot guys. Ayano oh, may sagisag pa siyong. Halo mam. You know, uh, Iyan ba? hello sir. <laughs> Ito na yung mga Haha. Ano, Hello, ma'am. Yeah, you no. Know? Oh, di ba? Hello po. Shout out, shout out. Shout out, no. Know? Hello po. Ay, napagod na si ma'am. Sama na kita ma'am. Hello po, hello, hello, hello sa inyong lahat. hello. Hello. Mabuay, mabuay. Hello po. Gandang araw sa inyong lahat. Ayan. Ayan guys. Meron silang hagdanan guys. Ayan ang. Sang lugar po yan sir. Sang lugar po. Bagyo? Bago. Ah, City, po. Bago. Ah, Bago. Ah, po kayo Ayan. Hello po. Hello. Hello. Negros. Ayun, taka Negros pa lang guys. Negros pa lang guys, ang layon. Ano? Layon, Negros. Ito guys, yung gamit nila guys, so, mayroon silang hagdanan ayun. Meron pa, meron pa 'yan oh. Ayun oh. Dami pa. Dadaan Ha? Ah? sila. Sumasayaw.